Tulad ng inaasahan, mabigat na daloy ng trapiko ang resulta ng pagsasaayos ng mga kalsada sa lalawigan ng Benguet, lalo na ngayong summer season. May report si Cesar Archer.
Nagdudulot ng pagbigat ng daloy ng trapiko ang mga binabakbak na daan sa lungsod ng Baguio at La Trinidad, Benguet. Halos 10 mga lokasyon ng mga daan sa naturang lungsod at bayan ang binabakbak at isinasaayos. Ang ilan dito ay ang mga main roads tulad ng Magsaysay La Trinidad Road, Kennon Road, Asin Road at Rimando Ambiong Road. Ayon sa mga motorista ay naaantalang mga biyahe ng mga sasakyan dahil sa mga binabakbak at isinasaayos na mga daan. Ramdam ang mabagal na usad ng mga sasakyan sa umaga, tanghali at hapon. Dahil dito, pinapayuhan ng mga motorista na magpataan ng panahon kung may pupuntahan sa nasabing lungsod at bayan na madadaanan ng mga sinasaayos na daan upang huwag mahuli sa mga dakong paroroonan. Mula sa Baguio City, Cesar Archer, Eagle News.